Sa isang piyestahan sa bayan, nagkaroon ng pa-contest si Yorme kung sino ang makapagdala ng pinakamabangis na hayop at maraming matakot na tao ay siyang mananalo ng premyong fifty thousand pesos. Unang contestant si Kulas, taga-barangay Tagabato. Hinawi ang kortina at lumabas ang gorila, tumayo sa takot ang sampung tao. Pangalawang contestant si Berto, taga-barangay Zona tres. Hinawi ang kortina at lumabas ang tigre, tumayo ang dalawampung tao sa takot. Pangatlo si Ambo, taga-barangay Simsiman. Hinawi ang kortina at lumabas ang leon, tumayo ang treinta tao sa takot. Pang-apat si Juan, taga dito sa amin.
Nasaan na ang hayop na ilalaban ni Juan?
Sigaw ni Yorme. Maya-maya dumating na si Juan, hingal at pawisan, at may bitbit na sako.
Bakit ngayon ka lang, yan ba ang ilalaban mo, mukhang talo ka na? Ano bang hayop yan? At parang maliit lang at umuugong. Sige, buksan mo na.
Wika ulit ni Yorme. At binuksan ni Juan ang sako, tumayo ang lahat. Hindi lang tayo, kundi karipas ng takbo, pati mga hayop ng kalaban at pati si Yorme. Walang natirang tao sa plaza. Ha ha ha! Hingal ni Yorme. Nang magkita sila ni Juan, "Walanghiya ka, Juan, hayop ang sabi ko! Eh, pukyutan ang dinala mo!"